Ang hirap naman ito napuntahan namin. Walang makakainan. Ang layo pa ng reception, tsaka mga restaurant. Ang lalayo ng pagitan. Ang laki kasi ng villa eh, oh. Tabing dagat pa. Pag ang mga ganitong uh, seaside, parang mas gusto ko mga ano, yung mga fast food eh. Ayoko kumain sa mga ganitong restaurant. Masyadong mahal. <laughs> Breakfast lang ang kinain namin. Nagbiyahe pa kami ng almost, uh, almost two hours para makapunta lang dito. Malapit lang pala, nagbagyo pa kami. Oo, oh, you know, yung mga restaurant. Pero hindi ko trip kumain dun eh. Parang fast food ang trip ko ngayon. So mula dun sa villa namin, mag, uh, magbabagyo pa kami. Mga five minutes siguro papunta sa main reception. Kukunin namin yung sasakyan. Tapos mag-iikot kami dito sa area kung makikita kaming uh, fast food. O mas masarap na restaurant. Ah, parang gusto ko mag-swimming ah. Sarap mag-swimming dito. Ayun, nakarating din kami sa may main reception. Ba muna kami guys. Dito lang tayo kumain no, sa Little Bangkok Direction. Ayun oh, three minutes lang. Mas malapit. Ito lang oh, start natin. three minutes.
Head northwest toward Oslo Street.
Parang pwedeng lakadin ah. Teka, tara na, gutom na gutom na ako. Buti na lang may parang mini food court dito. Hindi lang pala yung restaurant. Ang dami ba nakapaligid na rest, mga kainan dito. Dito lang kami sa may shawarma. Grilled chicken pa, masarap. Kain muna tayo. Mamaya, mag-iikot tayo doon sa may beach saka kami doon sa may swimming pool side ng hotel na pinag-i-stayan namin. Ang ganda, ang laki. Ang ganda ng recreational area nun. First time namin makapag-check-in doon. For the meantime, kain muna tayo mga gonggong. Nagugutom na ako eh. Breakfast lang yung kinain namin eh. Tapos nagbiyahe na kaagad ng malayo. Hmm. Kabayan, kawawa naman yung manok oh. Buto na lang yung natira. Ang dami niya kanina. Parang patay gutom ah. Iba talaga pag nakakain na. Medyo nawala na yung hilo ko eh. Pero parang nagkikrave pa ako sa fried chicken eh. Wala ditong fast food. Grilled chicken lang yung kinain namin. Tayo, maghahanap tayo. Parang may nakita ako sa map na malapit na fried chicken restaurant eh. Kusang gala mga gonggong. Kung saan saan kami napadpad paghahanap ng fried chicken. Halos nandito na kami sa may main road oh. Parang pabalik na ng Dubai yan. <laughs> Puta, bakit walang fast food dun sa area na yon? Dinaan kami dito sa may main highway, five minutes lang. Hindi naman masyadong kalayuan, pero pa-exit na to, eh, pabalik na to ng Dubai oh. Kaya ang problema dito yung pagbalik. Baka iikot pa kami dun. Layo pa naman ng mga exit dito. <laughs> Craving satisfied, nakabili ng fried chicken. Kaso ang layo ng biniyahe namin, nasa fifteen to sixteen minutes pabalik. Ito, medyo malapit na kami. Pabalik na kami ng hotel. Craving satisfied. Nakatipid nga, ang layo naman ng inikutan namin.
In six hundred meters, at the roundabout, take the first.
Ay, sa wakas, nakabalik din kami dito sa villa. Layo na inikutan namin. Dahil sa fried chicken. Makapagpahinga muna ng konti. Tapos, mapunta na sa may beach side tsaka swimming pool. Makapag-swimming. Sarap naman ang hangin dito. Tama lang, hindi malamig, hindi mainit. Uy, may chessboard. Ay na, kanina pa ako nag-iisip, paano kaya next move ko dito? <laughs>
Boss, anong ginagawa mo dyan?
Nililigpit ko yung ano, kalat ng mga bata. Hindi makapaglaro ng chess eh. Pinagtatapon ng mga bata yung ano eh.
May commission ka ba dyan?
Meron. Stop ako dito, ma'am. Maglalaro po ba kayo ng chess?
Sige, pakiayos na, ano, ayusin mo mabuti, ha?
Maghintay po kayo, mawalang galang na. Umalis muna kayo dyan.
Pati yung, yung mga blackboard, pakiayos ng ayos.
Ah.
Magko-complain ako sa ano? Sa hotel.
Mag-complain ka, ma'am, doon sa ano, sa information center.
Bagal naman ang staff niyo.
Underpay nga ako dito eh. Minimum lang ako dito, four fifty a day.
Labador pa.
Ano talaga? Wala nyo, mahirap mag, uh, madaling mag-ayos nito. Oo, boss. Champion ako nung high school. Pang ano ako. Pang uh, national, ano, national sa ako nun eh.
Chess ba yung nilalaro mo noon o yung isa?
Basta, ganito rin yun, may black and white.
Bagal naman, kanina pa ako.
Opo. Kaya parang ano na to ah. Pwede na ako sweldohan dito ng hotel ah. Sofitel, baka naman. Lapit na to. Lapit na to.
Yan, very good.
Oh. Ha? Makapag-selfie na lang dito. Ito lang bayad nyo. Para ako nag part-time dun ah. Parang hindi ako guest dito ah. Nasaan yung mga manager dito? Magrereklamo ako. Dito na lang muna ako maliligo. Ayoko sa swimming pool. Parang malamig yung tubig eh. Parang mas trip ko dito sa beach. Ganda dito sa side na to eh.
Wala pala masyadong naliligo sa beachside. Siguro malamig pa yung tubig. <laughs> Nagbago isip ko, dito na lang kami naliligo sa pool. Lawak din ng pool area, oh. Ah, hanggang alas nuwebe daw yun eh. Nandito pala kami ngayon sa Sofitel Al Hamra Beach Resort dito sa Ras Al-Khaimah. Ganda dito. Ibang klase yung hotel na to. Mga villa style, hindi yung mga normal na typical na hotel hotel rooms. Dito parang villa style, sa tabi ng beach, lalaki ng swimming pool. Medyo late na kami nakadating, pero tama lang kasi kanina sobrang init sa daan. Ang init ng tubig sa swimming pool. Pag umahon ka, lamig naman ng hangin. <laughs> Buti na lang hindi kami pumesto dun sa ano, sa may dagat. Buti hindi kami dun naligo. Tayo ng lamig ng hangin dito sa taas pag umahon ka. Pero mainit yung tubig, maligamgam. Para ka nasa hot spring sa Calamba.
Yeah. Live my life, I don't battle with no fear. Fighting dragons, always been a real one. Hate you saying showing love, you a real chameleon. Get the facts freaking straight, always on repeat. Like.
Napasarap ako ng paglalangoy doon. Hindi ko napansin, gumabi na pala. Ay, lamig na ng simoy ng hangin. Parang sarap yata mag-inom nito mamaya. <laughs> Ganda ng bar doon sa side din. Ang laki sa may pool side. Sandali nga, bibisitahin ko nga muna yung pinar-time ko dito kanina na chessboard. Baka ginulo na naman to ng mga bata. Ayun. Ganyan lang, maayos. Oh, wala nang gumulo niyan. Sandali. Asan na ba yung bila namin? Ano mo, naligaw na yata kami dito ah. Dami. Mamali na pasukan namin. <laughs>